Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang dalawang point guard nga daw ng Los Angeles Lakers ang kanilang iti-trade ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging desisyon ng NBA sa ginawa ni Draymond Green kay Rudy Gobert. Since mga katrops, matagal-tagal na rin naman nga ang nakakalipas mula ng huling nakapaglaro sa kanilang lineup ang dalawa nilang point guard na sina Gabe Vincent at Jalen Hood-Schifino ay marami na rin naman nga naiinip ngayon sa paghihintay sa kanila. Yes, marami na nga ang naghihintay sa kanilang dalawa na makapag-ambag sila ng malaki sa mga laro ng Los Angeles Lakers. Sa parte nga ni Gabe Vincent, inaasahan na nga sana na mapapa-improve nito ang kanilang shooting gamit ang kanyang mga binibitawang three-pointer, habang pagdating naman nga kay Jalen Hood-Schifino, ipapakita rin naman nga sana nito ang kanyang potential pagdating sa scoring at playmaking. Ang kaso lang mga katrops, sa ipinakita lamang nga nila sa kanilang mga nagdaang laro sa Lakers ay nagmumukha na nga na hindi sila makakatulong ng malaki kina LeBron James at Anthony Davis since patuloy nga ang kanilang pag-struggle sa kanilang opensa, especially sa kanilang shooting. Kaya dahil nga dyan ay kabilang na nga agad silang dalawa sa mga itinuturong player ng Lakers na ipapamigay o iti-trade ni Rob Pelinka once na payagan na silang gawin ito ng NBA sa kalagitnaan ng season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagdesisyon na ang NBA sa ginawa ni Draymond Green kay Rudy Gobert. Pagkatapos nga mga katrops, nasakalin ni Draymond Green si Rudy Gobert sa naging laro ng Golden State Warriors noong nakaraang araw kontra sa Minnesota Timberwolves ay hindi na nga siya nakaligtas sa pambabatikos ng mga NBA fan at maging ng mga NBA analyst. Bagamat man nga may ilan ditong natuwa ay mas marami pa rin nga ang nagalit sa kanya since paulit-ulit na lamang nga daw nitong sinasaktan ang kanyang mga nakakalaban sa loob ng court. Kaya tinawag na nga siya ngayon bilang dirty player ng mga fans. Kung inyong ang matatandaan, maliban nga sa pananakal ni Green kay Gobert ay meron na rin naman nga itong history ng pananakit ng mga players gamit ang kanyang dirty tactics katulad na lamang ng paninipa niya sa maselang bahagi ng katawan ni Steven Adams at ilan pang mga moves na nakakasakit talaga. Kaya dahil nga dyan ay may ilang mga analyst at fans na nga ang nagsabi na deserving na nga daw talaga na suspendiyan si Draymond Green ng NBA ng mahaba habang laro sa Golden State Warriors gayong paulit-ulit na lamang nga niyang ginagawa ang ilang mga dirty plays sa loob ng court. At kung hindi nga daw nila ito didisiplinahin ay mauulit at mauulit lamang nga ito sa kanilang mga susunod na laro.
At base nga mga katrops, sa pinakahuling inilabas na balita ni Adrian Wojnarowski ng ESPN, sinuspendi na nga daw ng NBA si Draymond Green ng 5 laro sa Warriors matapos ang pananakal nito kay Rudy Gobert.
Habang sina Klay Thompson, Rudy Gobert at Jaden McDaniels naman nga na na-involve rin sa nasabing insidente ay pinatawan lamang ng $20,000. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.